Libre lang ukay-ukay, pili na kamo.
Short. Short.
May pang dress, may pang bata, may pang matanda.
Total no short.
Ito, pang matanda.
Oo.
Tapos may terno na pang bata. May blouse na may
Oo. Meron pa rin.
short.
Adult kasi 80. Pares.
Ito, ganito. Ito, pang bata. Bili-bili na kayo sa pangbata. Yun oh. Ito, mayroon ding pangbata. Ito. Ayan, pambata din yan. Maganda to ah. Palitan ko nga itong isa.
Nanay, wala na mga panjama? Kay Ate Lani to ah. Ba't nandito? Inukay-ukay na oh. <laughs>
Meron din akong ganyan. Hindi pa nasuot. 100 pa yun dati. Panay nga ako reklamo dito ko.
Yun.
Ba't 100 sa akin dati?
Yun, pares. Oh, may pares na neto. Nakuha ko na yung pares niya.
<coughs> Ito. Oh, pwede din. Pang short, pwede din.
Ang hirap.
Kung ang hirap magpili ng
Ang hirap, halo-halo pa naman kasi.
Oo.
halo-halo kasi. Dati gi-arrange na to.
In-arrange ko na to nung ano eh.
Siyempre, marami na nagtingin ay.
Nasaan na yung sando nito?
Mura-mura lang, presyong Pasig lang, tag 400 ang isa. Mura na. 400 ang isa daw.
Ayan, makapal.
Oh, ba't na?
Pambata.
Nabukod to.
Uy, nanay. Binukod ko na nga to.
Oh, kasalanan ko ba?
Hinalo mo na naman.
Nilagay mo dyan. Hindi ko nakita ang hinahanap ko ah. Kailan ko kaya mahanap yun? Wala na. Kaya ko na.
Ay, nahulog ang kalabaw.